Bahay, wow, mali pala yung kanina. <laughs>
Bahay ng kapatid ni Mark.
Ah, bahay ng kapatid ni Mark, si Danches.
Bahay ng kapatid ng asawa.
May ano lang kami, may kukuhanin lang kami. Wala sila dito.
Tig Las Vegas.
Ba't nga lang pambag mo? Hindi mo na lang iniwan.
Ay, ungo. Wait lang, wait nga.
Pasok kami.
Walang tao dito?
Wala na. Nandun na sila sa airport.
Ah, okay.
Sa papuntang Las Vegas. May duyan-duyan po sila dito.
Yeah.
Ayun.
Okay.
Ang cute naman ng baboy. Ayun.
Oo. Yan yung sumasana nila.
Bakit uwi sa panty ano mo?
Wow.
Bakit?
Madumi ang madumi ang ano sa ang sandals buy.
Ang bango.
Bakit madumi? Hindi naman ako pumasok sa putik. Nabuang.
Ah, okay. Ang ganda ng massage ano niya, oh.
Oh, saka ano nga dito? Ano niya? Yung ano niya, parang ba ano? Ano sa collection.
Collection. Bar ano.
Dito tayo na. Hindi muna ako dito. Huwag na ako sa'yo.
Ito yung ano niya, oh. Dining. May taas siya. Wow. <coughs> Ang ganda. Laki ng mi- mirror, oh.
Madilim nga lang. Hindi ko alam yung mga switch niya eh.
Ayaw mo na. Okay lang. It's okay. <clears throat> Daan na naman tayo. Ang ganda. Spacious. Spacious. Ako din naihi ako eh. Naihi ako.
Lalo sa labas, Det. Ang ganda din sa dito.
Yeah. It's okay.
Diba? Dito sa Espanya, ganyan ang ano.
Yeah, ang ganda. Ang laki ng mga T V dito sa bahay-bahay dito mga palangga. Parang sinihan eh. Oh? Oh. Parang sinihan. Ito yung may-ari ng bahay. Ayan, mag-asawa sila. Mapasana all ka na lang, oy. Sana all.
Pwede ka rin naman dyan. Hagdanan ka rin naman ganyan.
Ayoko. Personal ano yan. Tsaka wala dito si Danches. Ayoko. We have to respect. Si, maki-C R lang.
Ang dining table niya, Det. Doon. Ang ganda ng lamesa.
Makasi, ma, maki-C R lang tayo. Oo.
Ayan, oh. Tingnan mo.
Oo, nakita ko na. Pang ano to?
Social, diba?
Pang, parang hulastoki to.
Oo, pang mayaman. Doon sa ano.
Pang mayaman.
Bagay, mayaman siya.
Mayaman naman talaga ya. Wow.
Sa paghandaan dito.
Meron pa pala tong may, yung kusina niya karugtong pala.
Oo.
Oh, yan.
Wala kasi ilaw.
Pasensya na mga palangga. Huwag na na natin ilaw kasi hindi naman namin alam to dito. Yes? Oo. Wait lang. Wait.
Ito nilinisan na ni Aya. Yung ginagawa pa lang to.
Mm. Muy bonito.
Ang ganda ng ano kasi ano, may marmol, no?
Ang ganda. Nasaan ba? C R?
Dito ako puro.
Sa, angka.
Ito mga kwarto to, no?
Ayun pala. Ah, mga kwarto pala to.
Dito ako.
Okay.
May kwarto dyan. Ano niya, guest room.
Tapos doon sa taas.
Ah, ito ang guest room niya ni Ate Danchest. Ang ganda, no? Oh, ganda niyan. Amo naman, oh, may mirror pa yan. Oh, yan, oh. T V and everything.
Ito ano naman to dito yan?
Oh, sorry ate. Nakiano na ako.
Ito ano naman to dito yan?
Garahe yan dyan. Garahe ni Ate Danchest yan.
Ah.
Garahe. Pag paglabas hindi, ito ang ano ha, switch. Napakita niya ng kusina?
Oo.
Sayang, hindi ko ka.
Ang likod, hindi niya, di ba buksan ng kurtina? Ang ganda ng kurtina niya ngayon, no?
Ha? Oo, pina-customize niya man, pinatahi niya yun. Pinatahi niya. Hindi ko kasi kabisado, ayoko magbukas ng ilaw. Ito ang backyard nila.
Dati, anong kulay yun?
Oh, di ba? Ang ganda, no?
Di ba brown yun dati?
Maroon ata, oo, pagka-red.
No, maroon. Ang ganda ng kulay na.
Ang ganda, oh. Oh, di ba? Nagbago pala si Ate Danches ng kutsyon. Ayan, oh, meron naman sa ano.
Ano yan? Pwede yan, ano?
Ang ganda, no? Hindi, patay mga ilaw. Yan yung switch na yan.
Ito?
Hindi, yung kabila. Yan. Ito papunta sa taas. Hindi na namin papasukin yan.
Oo.
Pribado na yan.
Yeah.
Ito ang kanilang dining. Amo, mahal-mahal ito lang. Mahal-mahal tong lamesa na ito. Ito. Ay, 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 sa labas pala yan.
Saan to? Saan to ilalagay? Ito.
Sa labas. Ito, dito kami nag, dito kami nag-iipon-ipon. Dito kami nag, nagre-relax, relax, feeling mayaman din minsan ba? <laughs> Hoder, nag-ulan na naman.
Wala na ako. Nagara-gara.
Kotse niya rin yan puti, pero hindi na, hindi, ibibenta niya na.
Ah, okay.
Oh, meron din siyang kurbit eh.
Ang ganda din ng mga neighborhood niya. Na, umuulan. Paano kami makababa? Ay, makapunta sa kotse.
Ang isa niyang bahay dito, ang isa niyang bahay nandito rin sa ano, doon, doon banda sa yung pinagtrabahuan ko. Yun niya ang bahay. Takbuhin na lang natin. Sayang man ang Mabasa tayo.
Oh, ano mo? Bubuksan mo. Buksan mo, takbuhin na lang. Yes, ta?
Kaya, kaya makakantay natin yung nila.
Yeah. Yan lang ang kotse, mga palangga, na nag-arangkar na, nandito pala kami. <laughs> Walang driver.
No, wala yun, hintay. The remote man yan.
Isuspend mo na, ma'am. Yeah, pero kinito ko ngayon kay Ibay eh. Sabi ko, alam mo dito, napansin ko. Hindi ko nang tinanong. Nag-aarangkar na yung kotse, nakain pa, nag, nagbabayad pa lang kami ng bill sa, <laughs> sa, sa restaurant.
Kaya na ano na yung aircon, na-on na.
Mahal mo.
Papasok namin ng kotse. No, yeah. Ayan mga palangga. Hmm. Hindi pa rin talaga tumigil ang ulan. Andito kami sa garahe dahil bago kami balik ng Spain, eh, prepare muna namin tong package ni Madre. Yung kanyang ukay-ukay business. <laughs> No joke. Ano niya to?
Para to sa kanya mga kapatid.
Yung mga ano. Kada kung mayroong mapakinabangan. Pero lahat naman yan mapakinabangan kasi magaganda pa naman.
Uy, grabe naman. Wala, wala naman di mapakinabangan dito.
La, lahat ito maganda.
Yeah.
Ba, baka kasi ito sa akin.
Yumak.
Ito kasi hindi ko alam.
Nag-ano ka na ng Yumac?
Ate, yeah, kasi no. Kasi sa akin.
Anong Blue Max?
Yung Yumac, nagpadala ka na doon.
Hindi pa ate, L B C lang, L B C lang ang naranasan ko. Hindi pa nga nakapagpadala sa ano eh.
Ang liit kasi ng box ng L B C.
Sa Makati, ano. Dati, sa Spain, ang padala namin D H L.
Ayoko ng Makati, nakakainis yun. Ang tagal-tagal.
Oo nga, sabi nga nila. D H L ang, ang, ang ano ko, experience ko, D H L. Pero dito L B C.
L B C nga, ang daming ano dyan eh. Ang dami mandara.
Bekwat, bekwat.
Oo, kasi hindi naman ano na L B C.
Ano yan? Ano sa Ah,
Sinira ni, kawawa naman yung L B C.
Meron pa yung, meron pa
shirt ba? Kasi sa akin ito.
Yung mga ano,
yung triple A daw, triple A.
Ah, oo, kung may mapili ka dyan.
oh, kasi yung ang mga ano sa L B C, sa Pilipinas lang, binubutas nila yung box.
Triple C. Oo. Nilagay lang.
Kami na ganun na kami sa L B C.
Oh? Yun lang ang ano pangit sa L B C.
Hindi, hindi naman yung L B C kasi uh, okay na sana. Yung pagdating sa Pilipinas, yung mga trabahador kasi, di ba pag nasa ano banda nila, inuuwi na nila, di ba?
Yung mga trabahador. Oo.
Dala na nila. Sila na yung nag, ah, ano.
Ay, ilagay natin ng mga panty para pag-isahin.
May bra nga dito eh.
Ah, nilagay mo na?
No, may isa lang bra na nasingit.
Ah, okay. Huwag mo. Sige, okay na yun.
No, nasaan yun? Wala pa doon? Parang nilagyan mo yun dito sa karton. Baka inano ni Aya?
Ayan o.
Tinakpan? No, yung mga, like,
Naglabad na noon ito. Yan, sabi siya, ayoko na.
Hindi, hindi. Ito na lang, ito na lang, ito na lang.
Kaya,
no, yung ano ba, sin mo na ano niya ba? Ziploc.
Mga Shein na mga Ziploc, wala dito.
andito.
Nasaan? Sa ilalim.
Oh.
<laughs> Ano ka lang, titing? Pina...
Uy, umupo. Umupo ka muna doon ng pahinga ka.
No. Kaya sabi ko, ayoko na, ambunan ako eh.
Bakit? Nagkasakit ka? Sumakit ang ulo ko. Kasi, eh, umi umanom ka doon ng paracetamol. Oh, may sakit ka pa dyan.
Wala na.
Ito, ito. Mga panty sa kabra.
Inom nga muna akong tubig.
Doon muna kayo.
Oh, Lord.
Ito, yung shirt lang yung gusto ko. Ano, no? Huh?
Yeah.
Ito Eh, ano pa ba natin ito? May, ano ano? Ang gabi. Hmm. Ano ganito?
Sama ng panahon dito. Kaloka. Ay, gusto ko yun ah. Yung bra ah. Bakit nilagay ito niya dito? Ano yung bra ba to?
Ano nga? Kasi ano ba natin?
Ay, ito pala yung sinabi niya sa akin kung kasya sa akin.
Mm-hmm. Kasi yan sa'yo.
Kasya ito sa akin.
Kasi yan sa'yo.
Paano ba kung hindi kasya? No banner. Kasya ito sa akin. Talaga itong babae ito. Kinusap ako na. Ah, kasi na-deform. Na-deform ang kuan. Ang... Ay, trahe di banyo to ah. Oh?
Init din kasi sa labas. Bakit kaya?
Ha?
Mainit din kasi sa labas.
Mainit nga, no?
Ay, tapos din.
Kaya, ito mga panty gusto ko ah. Kasi hindi ko ito nakita. Naglagay siguro niya ng hindi niya sinabi sa akin.
Kaya pati bra.
Hmm? Kaya color ko, color ko na ba sa bra? Pag-correct.
Sabag, di naman din makita yung bra dito.
Kaya nga. Oh, kainit! Nagpawisan ako. My God.
Partner man ito. Ito yung pang ano, yung pang ano yun?
Oo nga pa, nag-gym na
Ah, hindi ko ito na yata nakita dito. Partner. Ito kasi nag-gym siya, hindi labas eh. Yeah.
Ulo na? Bra ka! Kulang sa ulan. Ay! Ba't di ka makahinga? Ngayong umulan ba?
Ako din.
Parang ang, ang singaw lumabas.
Yung, no, yung init, oh, yung init ng sahig, ng lupa.
See? Lumabas?
Nabasa ay lumabas.
Ako na, hindi
Pala dito, isa pa yun yung maliit. Ano tingnan sila? Ano ko bang sa hindi ba? Dumi? Hindi, patingin. Ito ma, di man ito maliit. Hindi,
Ito yan ano, na hindi mo maano yung mga ibang sapatos dito, Inday.
kaya nga, hindi madala. Ito po, oh.
Yeah, this one is nice of course, eh.
Yun na lang, ano, kulay itim pala kailangan ko.
Itim ka lang.
Kasya ba yun sa akin? Nagako sa ganay, mura man nagpang...
Eh, this is...
Okay lang ba magsuot ng ganito din?
Oy! Bihira! Bakit naman hindi?
Okay pa naman eh.
Bihira, bihira ko lang yun ang suot.
Kailangan ko ng mga ganito.
Mabigat na lang to. Pero pag suot mo na, hindi na siya mabigat.
Mabigat na.
Pag suot na siya, hindi siya mabigat.
Kailangan ko dublihin kasi nag-nag. Yeah, pero... Kasi mo silbis mo, kid.
Si Jesus, iya. Luwagan mo kasi, teka lang.
Yan ay, okay na, okay na. Bagay?
Si.
Sa akin? Oo nga, mas ang sarap ko sa paa.
Di ba?
Oo. Isuot ko kaya sa biyahe to. Dito na ito. Yeah, di paano yung sandal ko?
Kaya baguhin mo nga yung, yung guri-guri mo.
Yeah. Sige, ito sa, sa biyahe.
Sige, nahilo ako. Teka lang.
Basta meron ano si Manang. Meron si Manang, ano tawag yan? Meron kang, oo, mansa lang yan.
Ay, tumatanggal ba pala ito?
Meron siyang ano, technique.
Ano ba?
Ewan ko kung anong gagawin niya sa bagahe namin.
May backpack pa kayo. Diyos ko naman.
Ano ba naman pala nga, ha? Ano yan?
Si Brenda, sa pasyente ko.
Ah, okay.
Wala pa siya eh.
Done. Dalawang balikbayan box. Diyan lang yan. Hanggang five years.
Wala nang dahil.
<laughs> Joke. Si Mama, niloloko ko. <laughs>
Ayan. Tama lang.
Ito pala yung binibideo ni Kaabos. Nililinis niya. Sa may bandang likod. Madre mia. Como pasa el tiempo, eh? Kami naman ang nandito. Kami ang nanonood sa, sa vlog nyo. Kami naman ang nandito uli. Kayo naman ang nanonood. <laughs> Baliktaran, oy.
Namiss niyo ba mga kaabos? Madre, madre, namiss niyo ba?
Yan. Yun na nga. Baliktad. God.
Doon, di ba meron ganito?
Oo nga pala yung isa. Oh, may new driver kami, oh.
Ay.
Bango-bango pa.
Suotin ko pala yung bago kong t-shirt. Akin na yung bago kong damit dyan.
Mamaya na tayo. Mamaya na mag-alis alis si Dwayne.
Kasi,
Pagbaba ni Pagbaba ni Dwayne.
kasi ano, akin naman ang, hindi naman titingin si Kelvin dahil driver yan.
Abay.
Yeah.
Na, nahilo ko eh.
Always din si Chata.
Ako.
Sa kakano ng pakete.
<laughs> Nagbi nagbihis lang kami dito sa kotse.
<laughs> Uh, another vlog for today, mga palangga.
<laughs> Marami, marami, marami.
Grabe. Magkain muna kami dahil nagugutom na kami.
Kanina pa kami.
Gugutom na kami. Ang bitok.
Again, kailangan ko din mag-lipstick.
Time check. Ano bang check? Time check.
Mag-lipstick ka muna.
Anong check ngayon? Anong check? <laughs> Anong time? Piste ay.
Alas ka na. Ay, I think na, nalipasan na nagutom.
<laughs> Anong time? Nalipasa na lang gutom.
Ano, ano anong check ngayon?
Piste ay. Hiyawa.
No. Wala na yung ano lang.
Andito kami sa hot hot spot.
Hot pot! Walang S!
Ah! <laughs> Hot, hot pot lang nakalagay hot spot. Wala nga naman itong...
Hot pot. Hot pot pala.
My God.
Ano na yung hotspot ng hotspot?
Kaya nga, hot pot lang, hot pot.
Hot pot.
Wait.
Dito kami sa hot pot.
Ayan o. Hot pot.
Ay, Diyos mio.
Okay. Wow!
Ah, kuya Formay!
Bagay, bes?
Kuya Forma!
Bes?
Ay, mga palangga.
<laughs>
Ah! <laughs> Uy, ngayon lang ako nagbiga-biga mag-short. Ayan na po si Chata. At siya po ay magtatry na kumain dito sa Hot Pot seven five seven.
Yes. Do Donya tayo today. Donya. Wasted na lang. O, vamos na. Come. Come.
Kuyawa, oh. Tingnan mo yung bag ni Chata, oh. Pangmayaman.
Yawa ni ating hot pot.
Pangmayaman. Eh, si Cartes hindi na nagpapatalo. Nagbag din ng coach. <laughs>
Siyempre.
May sponsor eh.
Mga Amerikanong hilaw na to mga ito eh. Ah.
May sponsor.
Baka pagbalik niya ng Spain, pa English-English na rin kayo, ah.
Hello.
Ah, sister!
Wow. Wow. Ang ganda. Ang ganda.
Sabi ko ka din, tabi tayo si Aya dyan.
Ay, dyan ka. Okay.
Tapat natin si Aya sa atin.
Ang ganda niya. Malaki, oh.
Oo. Dito nag eighteen D si Laika.
Ate. Wow. Hmm. Fruits. Fruits. Mga salsa-salsa. Ik- ikaw daw ata magluluto nito? Ikaw magluluto, no?
Lulutuin natin.
Okay.
Sopa natin. Pag nag-asawa na, wala na ka ng kaibigan.
Habang nag-aantay kami.
Mag-isa na naman ako sa buhay.
Vlogger pala yan, vlogger. Hmm?
Yung kanina, yung boses mo parang kala mo eh yung uh,
<laughs> Walang ya.
Yan, yan, kuya. Thank you guys, tayo, ano na, dito na.
Sinabi na nga papunta na, tapos tatawagan mo pa.
Oh,
Eh, yan, yan ang ano.
Oh, we're so busy, anak. Kung alam mo lang, nasaan kami, nag, ano ng box na buwalak.
<laughs>
Timberlake.
Yeah. Yes na. Okay na.
Wow! Good food na. Come on, go get food. Come on.
Okay.
We're just here for a week, balong.
Paano kayo kakain? Nauna na yung boba niyo.
Libre kasi, libre kami ng dalagin din eh.
Yan, libre.
Yeah, no.
Ako hindi ko muna hindi ko nga muna tin tinikman eh kasi mabubusog ako. Nilamig ka?
Mom, no, but Mama, did you order that?
Ayan, sa'yo.
Ma, did you order what I really want?
Ano to lahat nilagay?
Kay Inday yan.
Ma, did you order what I want?
Hmm. Inday. Not here.
Yung mga palangga, luluto.
Hmm.
Yeah.
Missing much. Ito ilagay ko.
Ah, ito naman maglagay sa'yo. Akin na, ayun, akin na yan.
Ako maglagay kay Inday. Ilan ang gusto mong karne?
Ayun, ano mo. Ako na yan.
Hmm. Ano na? Huwag na masyado madami.
Pakita mo. Tutunaw man yan, Inday. Makikita mo maya.
Ito, ito pa.
Shrimp.
Ito, ito, wala pa dito.
Gulay, di tayo naka-order ng gulay.
Tapos na ay. Tapos na yan.
Anong gulay ang gusto mo?
It's okay. Okay na yan, Udir. Dami.
Kala mo lang, mamaya wala na yan. Tunaw na.
Hmm. Hala, tinikman ko yan, Mark. Bak spicy.
Kimchi yan.
Ah?
<laughs>
<laughs>
Kimchi.
Tinikman ko konti. Kaya ako magugustuhan to na mag-ama ko.
Yeah. Kaya next year, inggitin mo si Bay.
Hmm. <laughs> Painggitin eh, no?
Akin na to.
Kunin mo tong ano mo, chopstick.
Sabi mo, punta niya dito, paghandaan niya na food trip talaga. Alam mo, Inday?
Yeah.
Okay, so yan.
Kailangan mga palito pupunta dito. Nag-ukay-ukay, mura man nagbruha, no? <laughs> Ano lang ya.
Nak, you don't wanna, you don't wanna grab something there?
Ito pala yun. Oh?
Come on, they have french fries right there. Go grab something, come on.
Nagluluto dito mga palangga, oh.
Oh, kuya. <laughs> Siyempre, ano nga dyan?
Hindi na pala yung mag-ano dito para makapag-order sila, Mark.
Yeah, babalik yun. Yung si Lila, yan, no? Yung siya.
Kaya ano mo, ay.
Okay, what else? Um, one beef belly, one corn biscuit. You like it? And then what else?
Kailangan kita ng tinidor ba?
Ah, okay.
No, it's by Kuya Dwayne.
It was pretty good.
Mm-hmm, I know.
Red and white.
Kung pinakumpleto din tayo.
Pork belly.
Oh yeah.
Anong tawag doon?
Ano yung sinabi mo? Ang system mo?
Pinalitan nila ng ano, lutuan.
Panseta.
Pan pancetta.
Kasi madumi na. Oh, panseta nga. Ang galing. Sabi Bunso, mira yung rasyon nila sa pork belly. Samantala yung kinainan natin sa Indautxu. Ganyan lang ang, ano, parang, ano to, mga, mga tatlong tahada pa to.
Ito, pakita mo yun, oh. Ganyan yung rasyon, oh.
Oh my God. Tapos ganyan ang rasyon, oh, ng ano nila, oh, karne. Ba't yan sa Bilbao, ang konti?
Hello.
Pero yung yung pala naman sa ano, sopa, sabihin mo.
Dwayne. Dwayne. Add this one.
Yan nga ang nilarasyon doon, eh, manipis na ganyan.
Right there.
Ay, pagsopa?
Oo, oo, kasi walang sopa doon.
Hey, kuya.
Kaya tingnan mo, oh, pag naluto, ang laki, parang pitsuga de pollo. Doon, pag naluto, para lang bacon na putol.
<laughs> Parang ganito lang, oh, ganito.
<laughs> Oo, ganyan lang. Ano ba yun?
Pinyar ba? Mira.
Dapat magmihurar pala doon. Tingnan mo, nagluto-luto din sa kanila doon, no?
Siguro si Papa namimiss na to kasi walang hotpot dun.
Hmm.
Oo, wala.
Like, talaga ito nababanggit. Oo, oh, kasi generous ko na ang hotpot.